Mukhang uubusin ng isang putol. 3-1 po ang score dito. Carl Madraga. Pwede, pwede. Shoutout sa'yo. Carl Madraga. Send ka lang kung gusto mo. Inuubos na po ng isang Champ Lem. Pa-like and follow naman po ng ating page at ng ating live. Pa-share po. Talagang inuubos na po ng isang Champ Lem. Hindi na pinababalik pa. Ayan na po. Last two balls na lang po. Matutunghayan natin ang pag-ubos.
Tayo na, tayo na. Boss, mag-check ako.
Kaya mo, may pangit yung pwesto eh.
Inubos, 1 to 10. Last ball this. 3-2 na po.